Morning! Dahil magpapabox tayo, umpisahan natin dito sa kusina mag-sort ng mga things na mga hindi natin kailangan, guys. Gusto ko talaga nagpapadala sa Pilipinas ng box kasi nga nababawasan yung mga gamit dito sa bahay. At nanghihinayang naman ako, guys, kung itatapon o i-recycle lang itong mga gamit na to sa kusina kasi nga magaganda pa talaga siya. After nga natin mag-sort dito sa kusina, ito na bale yung mga hindi natin kailangan, guys. Kaya lang guys, hindi na rin naman natin to po pwedeng ipadala sa Pilipinas. Yung iba dyan, kailangan na lang talaga itapon o di kaya i-recycle. Kasi kung ilalagay nyo sa box yan guys, eh sayang naman yung space kung hindi rin naman talaga siya kailangan or hindi rin naman siya worth it na ipadala. Next naman nating isusort ay itong mga damit. Actually, itong mga damit na to guys is last month ko pa siya na-select. Kumbaga, napili ko na yung ibang mga damit dito at i-double check na lang natin. Next naman natin gagawin ay itong mga bedsheet. Ayan, hindi talaga ako hoarder guys. Basta yung luma na o di naman kaya nag-iiwan lang ako ng mga 2 to 3 pairs para sa mga bedsheet. Enough na sa akin. Dahil maliit lang ang space ko dito sa SG, kaya ayoko nagtatambak ng maraming gamit o katulad nitong mga bedsheet. Ayan nga guys, ready na tong ating ipapabox. At bumili na rin ako syempre ng mga chocolate at saka yung mga ham, noodles at iba pa. At saka nandyan na rin guys kasi normally guys, nagbibili din talaga ako ng mga sale item. Kaya ayan, dyan ko na, nilalagay ko na lahat dyan. Kailangan talaga guys, maraming maraming chocolate kasi normally sa Pilipinas, ang mga gusto ng mga bata doon o di kaya ang gusto nila is puro chocolate at saka mga pagkain of course. Yung mga damit at saka yung mga things is secondary na lang yan. Mas gusto o mas prepared pa rin nila is pagkain o di kaya yung mga toothpaste, sabon, shampoo, ayan, kahit mabigat, which is worth it na rin kung ipapabox nyo kasi pag mabigat, mas worth it siya. Sa mga nagtatanong kung magkano tong box na to guys, this is 175 SGD. More than 7,000 in peso. Kaya kailangan guys, sulit na sulit yung ipapadala nyo kasi sa mahal ng pabox papunta sa Pilipinas, eh tapos hindi naman nila ma-appreciate yung ipapadala nyo. Parang sayang na sayang lang din. At syempre, yung hirap natin sa pagbibili pa lang ng mga item na ipapasok natin dito sa loob at saka yung pagpapabox na lang mismo, napakahirap pong ipabox niyan at saka yung magpagsusort, medyo mahirap din po yan. Kaya sana ma-appreciate din ng mga tao sa Pilipinas pag nagpapabox yung mga mahal nila sa buhay, ma-appreciate nyo man lang at masabi man lang ng thank you sa nagpadala. Ayan nga guys, ang ating journey sa pagpapabox. Ayan, kung nagustuhan nyo to, follow ka lang. And thank you for watching. I hope to see you on my next vlog. Thank you po!